Iba di ko na ako kabayawak eh, hindi ko rin purupos.
Na ito, kabayan. Yung bungkog na napulot ho natin sa 41 milyahe. Ito, titingnan ho natin kung anong laman. Ayan, may silyo pa yan. Ayan, bubuksan na. O yun, natanggal na. Tanggal na, Papa Koy, baka sumabog.
Dahan-dahan.
Baka sumabog, Papa Koy. Ayun na, natanggal na yung clam. Aluminum pa to. Aluminum yung clam. Yun na. Silyo. Papa Toy.
Sa may stainless.
Sige, harap ng ano, at bubuksan natin.
Ilip.
O ba yan? May silyo pa.
May tornilyo pa, oh.
Ayan, oh. May silyo pa. Yeah. O, bayaw, at ikaw ay matagal na seaman. Ano sa palagay mo laman yan?
Wala yan. Battery lang yan.
Madata, bayaw, ang laman, tae.
Udo.
Battery lang yan.
Ito na.
Ano sa buyahan?
Bubuksan na. Ay!
Ay! Ay,
Daw!
Oy!
Rayo, rayo kay bayawak!
Oy!
Baka sumabog!
Patulo naman sa aga.
Patulo na! Kinukubahan mo pa lang ako!
Oh, wow. Ganda ng
Ito na kaki baga!
Wow!
Battery yan.
Ayos,
High-tech, kabayan, ang loob, oh.
Brand new pa.
Yo, bagong-bago. Wala, Wala pang kakalawang.
Battery yan.
Uy!
Yo, ay, may, ay, ano yan, Papa Toy, may shabu, shabu yan. Kabalot.
Ano yan?
Yo.
Itong ano, yung mga
Shabu na ganyan.
Ay, iya.
Ano dyan sa battery?
Ay, shabu ini, malumoy.
Itong ano yan, itong ano?
Ano yung puduan?
Yeah.
May pangaran.
Ibang klaix.
Parang preservative yan.
Ibang klaix. May ang loob, ano? Yeah, napakaganda ng tingnan ng loob, oh.
Ay, nagtawag na.
Nakasilyo pa.
Martilyo.
Yan, oh, sa may
Nailaw yun, nailaw yun, nailaw yun, nailaw yun.
Nakayan.
Ano nga yan?
Maaaring wala nang karga, kaya ganyan.
Di na ilaw.
Oo. Pakargahan.
Kaya Papa Toy, paano daw? Pailawi daw.
Nakakargahan.
Paano pagpailaw kaya pag switch?
Mana yan?
Wala na. Dito yan nakakabit, oh. Nakaano yan.
Ay, ini, nakano ini?
Oo.
Di man yan kaibahan dyan.
Di kaibahan?
<laughs> Di man lang, di man talaga, iyo lang yan, oh. Yeah, kabayan yung loob, oh.
Ay, ini, ini, ini.
Original pagkadali. Iba talaga baka galing ito ibang bansa.
May warranty pa nga niyo.
Ay, may warranty pa pala, no?
Warranty pa pala.
Ayun nga, oh. May warranty pa, oh.
Ay, ano pala ini, satellite.
Satellite?
Uya, oh.
Ay, satellite.
Yo.
Signal nga yan, satellite ano yan. Para alam kung saan ang ano, lugar.
Satellite pa ito sa ibang bansa, buhay.
Parang GPS yan, ay.
Di ba didetect na tayo ngayon ng ano, ng ibang bansa? Na nakatabi na dito yung ano na?
Yan.
Ay, wala na?
Hindi gumagana.
Wala na ba yaw? Simit kay satellite nga ni.
Ah, alam ko ba yan, yung trabaho ko sa Hong Kong. May ganyan talaga, kada buya.
Signal jammer yan.
Stig ano? Stig mga kabayan yung napulot ho natin na buya sa 41 milyahe. May mga GPS pa nilagay.
GPS yan, signal jammer yan para malaman kung saan naka...
Yeah.
Sida na.
Astig man pagkadali kabuyang ini.
Mapapatos man yan,
Astig ngani, may hose pa, oh. Ano yan, pansalin sa krudo, Papa Toy, may hose?
Mayo.
Uyo, may hose pa, oh.
Labot.
Yo. Matibay hose na ini, oh.
May ano baga, uyo, pero ano siya, oh.
May igwa man ning aparato, ano. Ay, ini ano, garo sa aerator, ano?
Oo. Hindi yan sa battery.
Iyo. Garo sa aerator. Hilingon na, Papa Koy, kung anong klase ka battery sa loob.
Hindi man yan, sa nakaturno yan.
Ito, bubuksan natin, kabayan. Ini, tanggal ini. Oh. Yan, ibang klase man ito, kabayan, oh. Yeah, baka, Papa Toy, shabu na ini. Yeah. Ito, baka magsabog. Hello. Uy, aparato, kabayan. Aparato pala, no? Ganda namang ano niya, oh. Ganda lang ini, oh, yung kahon. Alloy, pagkaganda ka alloy. Putulon mo na, Papa Koy, yung wire. Sa ano to si battery. Ini, oh. Tanggal ining wire, uyaw. Ining hose. Uyaw. Ito, mga pakinabangan ninyo. Yun, oh. Barabox. Pagka-alloy pati niya, kabayan, ay talagang quality yung pagka-alloy. Yeah. Yung battery, at titingnan tayo, kabayan, kung anong klase yung battery. Ay, digdi, oh. Ini, Papa Toy, tanggalin na din, oh. Ini, oh, yung tornilyo. Lakas ng tao, magagamit ini, oh. Maganda barabox niya, oh. Oh, pwedeng lagyan ng mga kung anong mga ano. Oh.
Palak.
Ganda, oh.
Talaga digdi.
Oh, ayos, kabayan, oh. Ganda, oh. <coughs> Ganda. Ka-alloy. Paka-original ang alloy, aluminum. Baka, Papa Koy, ano na ini? Ito bang sa eroplano? Anong apod nga duman? Itong ginagawang tambutso. Mahalon ito, Papa Koy.
Mahal talaga yun.
No, baka ito, kabayan, yung ginagawang tambutso. Ito daw, anong ano ini?
Hammond.
Hammond? Yeah.
Box.
Astig man, pagkadali. Yung battery lang, kabayan, titingnan natin kung anong klase ng battery nito. Kaya, Papa Toy, ikot, ikot eh. Kapating ayos, naluag. Kaya, ikot, ikot, ikot. Sige. Naluag ay.
Kay paning na baroto.
Ya.
Magarawa dahil, magarawa dahil talipapa.
Sige, ikot.
Ikot, papunta doon. Doon, sa inyo.
Yo.
May kalang.
Yo. Ah, luwag na, Papa Toy. Sige, ikot, ikot pa.
Kalang. May kakalang.
Gasket.
Bayo, bayo, bayo. Ayun ta.
Mga gasket. Ay, ito na, oh, sila ko.
Battery. Ah, ispati.
Battery, oh.
Ay, wala ba patoy?
Battery, may battery yan sa laog.
Yeah. Ay, high-tech pa patoy alaog.
Matatanggal.
Ha?
Ito lang matatanggal. Kita mga garo na binuhusan ng fiber.
Ay, binuhusan fiber. Ay, di pala niyan talaga di matatanggal, di mahiling ang battery, ano.
Fiber, battery yan na sadit. Di kaitong binuksan mo, di ba, kaitong mga nakukurang garo mga ano din.
Kung saan pwedeng gamiton.
Sa motor, dali kita.
Sa motor. Digdi, oh, maganda sa, Maganda sa solar.
Silyado ning ano. Oh, buhos. Di tayo talaga ini makukuha.
Buhos?
Buhos baga, o garo chemical, eh.
Slab pala na dinali. Nadali pala ng slab.
Ayan, madadali.
Mga kabayan, di makakita yung battery.
Hindi nakuha.
Hindi makuha yung battery.
Ini, re-rebayan ini battery, ipahiling mo ni kay Adan.
Ilaw.